Ganito, ganito. Yan, ang bayas lahat yan. Tapos ayaw mo naman kumain. Babae ito.
Si Papa mo, ay meron na. Kain tayo, guys.
Hindi mga nanguha na ibang ulam.
Hindi nila inintay na bigyan sila.
Ilang taon na?
27.
27. Are you committed?
Hindi.
Hindi pa. Ayan, so perfect.
Ah, single, ay, hindi pa po married pero ano po, may
Ah, in a relationship. So boyfriend na. Gano'ng katagal?
girlfriend na po.
Ay, okay. Sige, mahalin natin ang isa't isa. Okay lang yan. Mabuhay tayong lahat, okay? What is your name?
Sena.
Sena, ilang taon na?
25.
25. Ano pinagkakaabalahan sa buhay?
Architect.
Architect. So this is an engineer. Tama ba ako? O parehas kayong architect, the two of you. Engineer and architect. Ang taray, makakabuo na ng bahay. Oo. Regalo na sa kanila. Pero, yes, laban natin para sa ikagaganda ng Pilipinas at ekonomiya. Ha? Okay. What is your name?
Irene.
Lyrene. Ilang taon na?
29.
29. Are you committed?
Hindi pa.
Hindi pa. Are you looking for someone?
Pwede.
Pwede. I love it. Ganyan ang gusto ko yung fighting spirit palaban. Pinagkakaabalahan sa buhay?
Sa ngayon, player.
Ng?
Online games.
Ay, totoo. Mga ML, ML. Totoo ba? I love it. Nag-stream ka?
Ay, hindi. Hindi pa.
Hindi pa. Okay, sige. What is your name?
Raquel.
Raquel. Okay lang po ba tayo, Ma'am Raquel? Ayan. So, pinapaos. Pinagkakaabalahan sa buhay ni Ma'am Raquel?
Housewife.
Ah, may asawa na. O, G ka na lalaro dito? G. Okay, go. Pangalan po ni Ma'am?
Wayne.
Ilang taon na po?
28.
28. You look younger than 28. Kumama ka 22, ganon. Okay, are you committed?
Boyfriend lang.
Boyfriend pala. Ayan, sige. Pwede natin ilaban din yan. O, dito po tayo. What is your name po, ma'am?
Christine.
Christine, ilang taon na?
18.
Eh, di pa baba tayo ng pababa, ha? Ah, sige. Pinagkakaabalahan sa buhay?
Secret.
Secret, ataray. Mahiwaga. Yes. Are you committed?
Yes!
Ay, si baby boy. Oh, he keeps on smiling. So, may asawa. Ah, saan? O, doon ka na po. Ay, asawa mo yon. Kaya pala ang gaan ng loob ko sa'yo. Kasal na ba kayo?
Yes.
Gano'n na kayo katagal?
3.
3 years. Baka naman, pag-uusapan natin to. <laughs> Eh, charis lang. Pero in fairness, ang pogi talaga ng asawa. Maganda ka naman. You look so beautiful.
Asawa ko lang tara dito, papakilala kita.
Uy, maranong baliw! Ano Gcash niyan? <laughs> Sa'yo talaga. Rekta sa'yo. Alikot natin dalawa, no? Ayan, sige. So, apat lang sila na single. Pero ilaban na rin natin. So, married na rin siya, married na rin siya. Pero tingnan pa rin natin, sige. O, talikod silang lahat. O, or pa kasi sila doon. Ma'am, tayo na po kayo. So, tatalikod na lang po kayo. Bibilang po ako ng tatlo, ha? Harap po kayo kay ma'am.
Yes po, ayan. Hindi po kaya mababasag yung mukha na tatamaan yan? Bigat po ata. Mabigat po, ma'am. Ayan. Sige. Ihagis ni ma'am, tapos itodo natin ang ating single ladies na yan. Dapat hindi iilagan ang ating bulaklak. Kung sa inyo tatapat, yakapin, kuhanin, kayo ang susunod. Ang susunod na ikakasal sa hinaharap. Parang layo-layo yata kayo. Ayan, lapit kayo ng konti dito, the six of you. Ayan. Tara po. It is just for fun. Nothing to worry about it. Kung may plano kayo, yun ang susundin natin sa buhay. O, lapit po. Okay, ready? Ready? In 3, 2, 1. Isa pa. Huwag niyo pong iwasan. Alas 7 po tayo matatapos. Sige. Ready? In 3, 2, 1. Isa pa. Hanggat hindi nakakalbo yung bulaklak na yun, hindi tayo titigil. <laughs> Okay. Ready? In 3, 2, 1. Congratulations! Pwede na po kayong maupo. Picture po kayo kayong anim. Tara muna po bago ko po kausapin itong dalawa na ito. Ayan. Closer po tayo. Magkakaaway po ba kayo? Ito nakapwesto dyan. So po tayo ng konti. Ayan. Perfect. Smile. Thank you very much.